Si Ramona Anndrew Blythe Daguio Gorostiza, ipinanganak noong ikalabindalawa ng Marso taong dalawang libo't tatlo, na kilala bilang si Andrea Brillantes, pagbigkas sa Tagalog, Brillantes, ay isang Pilipinong artista, modelo at negosyante. Sinimulan niya ang kanyang karera bilang isang child actress, nagdebut sa sketch comedy show na Goin' Bulilit, matapos gumanap ng mga menor de edad at pansuportang tungkulin sa maraming programa sa telebisyon. Nagbida siya sa kanyang pambihirang titulong papel, Annaliza. Kilala siya sa kanyang pagganap bilang Marga Mondragon Bartolome sa melodrama na Kadenang Ginto. Kabilang sa kanyang mga parangal ang dalawang P M P C Star Awards para sa telebisyon at isang Box Office Entertainment Awards. Karera. Mga unang tungkulin at tagumpay, twenty ten hanggang twenty seventeen. Sa edad na pito, nagsimulang lumabas si Brillantes sa ilang mga patalastas sa telebisyon at ginawa ang kanyang debut sa palabas sa komedya ng mga bata, Goin' Bulilit, noong twenty ten. Sa parehong taon, gumanap siya ng isang pansuportang papel.